Panoorin natin to mga gar. Ito si Uncle, galit na galit. Ito yung truck naman nagbibideo. Kasi nga sinasabi ng nagbibideo, yung driver ng truck yata to, is itong si Uncle is sumingit. So natamaan niya ata yung ano, tamaan yung side mirror. So ito, galit na galit si Uncle, nagbibideo. Ay, picture lang pala yan, picture. Pinipicturean niya yung driver at saka yung malamang yung pahinante. Unak ko, nag-hand sign si Uncle, nag-hand sign. Uy, ano yun mga gar, may pag ganun pa. Inawat na sila gar ng mga ano, inawat na sila gar ng ano, ng MMDA enforcer. Inawat na siya. So, yun na. Nag okay sign na si MMDA. So, pinagbati na lang tong dalawa. Pinag-go na lang. Magkukos nga naman talaga ng traffic. Eh, minor lang naman yun. Yun nga. Eh, hindi natin alam talaga yung pangyayari. Pero sabi kasi is sumingit daw yung nakakotse.